Sa ulo ng mga nagbabagang balita, kasundaluhan ng four I D mabilis na tumugon sa mga apektado ng lindol sa Northern Mindanao at Caraga regions.
Bagong commanding officer ng eight I B sa Bukidnon na formal nang umupo sa katungkulan.
Programa para sa mga dating rebelde at pamilya nito, pinalawak pa ng eight I B.
fourth I D at Philippine Air Force pinalakas pa ang ugnayan para sa mas matatag na serbisyo sa bayan.
Anlag Ani Tapukanan Customer Cooperative ng fifty-eighth Infantry Battalion tumanggap ng kagamitan, serbisyo publiko paiigtingin. Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, Oktubre labing-siyam, dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update. Simulan natin ang pagbabalita. Kasunod ng malakas na lindol na tumama sa Davao Oriental noong Oktubre diyes. Kasundaluhan ng four I D mabilis na tumugon sa mga apektado ng lindol sa iba't ibang barangay sa Northern Mindanao at Caraga regions. Narito ang detalye ng balita, ihahatid ni Kabayaning Jai Hapas.
Matapos tumama ang malakas na lindol na may seven point five magnitude sa Hilagang Mindanao at Caraga regions, agad na nagsagawa ng humanitarian operations ang mga tropa ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army sa mga apektadong residente.
Makalipas lamang ang ilang oras mula sa pagyanig, mabilis na kumilos ang mga sundalo mula sa thirty-sixth Infantry Battalion upang tumulong sa mga pasyente ng Adela Serra T. Memorial Medical Center sa Tandag City, Surigao del Sur. Samantala, nagsagawa rin ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Operations ang seventy-fifth Infantry Battalion at third Special Forces Battalion sa ilalim ng four oh first Infantry Brigade sa mga lugar na nakaranas din ng matinding pagyanig, partikular na sa Bayugan City at Prosperidad sa Agusan del Sur, gayon din sa San Agustin at Barobo, Surigao del Sur. Sa punong himpilan ng four I D sa Cagayan de Oro City, nakahanda rin ang Emergency Response Company para sa agarang deployment kung kinakailangan sa mga kalapit na lugar. Patuloy ding nakikipag-ugnayan ang dibisyon sa mga local government units Office of Civil Defense at iba pang ahensya upang magbigay ng tulong sa rescue operations, medical na pangangailangan, relief distributions at evacuations assistance. Mula nang maramdaman ang malakas na lindol sa Manay, Davao Oriental, patuloy na minomonitor ng four I D ang buong area of responsibility nito upang matukoy ang lawak ng pinsala at matiyak ang maagap na pagtugon. Binigyang diin din ni Major General Michel B. Anayron Junior, ang commander ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army, ang walang humpay na dedikasyon ng mga Diamond Troopers sa pagtugon sa mga kalamidad. Ipinahayag niya na patuloy na ginagamit ng four I D ang lahat ng kakayahan at kagamitan nito upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga mamamayan. Nakaposisyon ang mga tropa sa iba't ibang lugar upang maghatid ng tulong at suportang pang-emergency bilang bahagi na rin ng mandato ng Hukbong Katihan sa pagpapatupad ng Humanitarian Assistance and Disaster Response Operations. Kasabay nito, tiniyak ng pamunuan na manatiling handa ang dibisyon sa anumang sitwasyon at patuloy na magbibigay ng serbisyo sa mga komunidad na nangangailangan. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang four I D sa kanilang humanitarian missions bilang patunay ng pangako nitong manatiling kasangga ng bayan sa panahon ng kalamidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Updates.
Samantala, bagong commanding officer ng eight I B sa Bukidnon, formal na umupo sa katungkulan. Naka-standby para sa kanyang report si Kabayaning Bea Salaan.
Formal na umupo sa katungkulan ang bagong acting commanding officer ng eighth Infantry Battalion na nakabase sa Impasug-ong, Bukidnon.
Sa ginanap na Change of Command Ceremony noong October ten, pinalitan ni Lieutenant Colonel George Haliorina si Lieutenant Colonel Mark Van Stevens Dislate matapos ang mahigit isang taong panunungkulan nito bilang Commanding Officer ng nasabing unit mula Pebrero sa nakaraang taon. Sa nasabing seremonya, binigyang pugay si Lieutenant Colonel Dislate dahil sa kanyang natatanging kontribusyon upang makamit ang misyon ng four I D na mapanatili ang kapayapaan, kaunlaran at paglingkuran ang mamamayan sa probinsya ng Bukidnon. Samantala, inihayag ni Lieutenant Colonel Haliorina ang taus-pusong pasasalamat sa kumpiyansang ibinigay sa kanya upang pamunuan ang eight I B. Tiniyak din niya na ipagpapatuloy ang nasimulan ng unit upang makamit ang pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran sa probinsya.
Pinangunahan ni four I D Commander Major General Michelle B. Anarin Junior ang nasabing seremonya kasama ang stakeholders at pamilya ng dati at bagong Commanding Officer ng eight I B. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Bea Salaan, four I D News, Bayani Updates.
Kaugnay nito, pinalawak pa ng eighth Infantry Battalion ang mga programa para sa mga former rebels or friends rescued at sa mga pamilya nito bilang bahagi ng kanilang pagbabalik sa normal na pamumuhay. Ayon sa bagong upo na Acting Commanding Officer na si Lieutenant Colonel George Halyurina, binuo nila ang Dependable Scholarship Program para sa mga F Rs at anak o kamag-anak ng mga ito na nais mag-aral. Sa ngayon ay meron na silang labing apat na mga scholars. Nakatakda rin nilang ilunsad ang Adopt a School Program kung saan bahagi nito ang pagtatayo ng paaralan sa malalayong lugar na kabilang sa geographically isolated and disadvantaged areas.
Ang target uh, students natin are kapamilya or even uh, former rebels. Itong mga residents na belonging to uh, geographically isolated and uh, disadvantaged areas, G I D A S. We are also grateful sa atong ubang stakeholders because nung makita nila ang atong program, some stakeholders are also extending their support. During our visits sa mga far-flung areas, may mga barangays that they are requesting for yung pagtayo ng school sa kanilang lugar. Kasi may mga barangays that uh, yung grade seven to twelve, kailangan pang maglakad yung estudyante nila ng mga five to six hours para makapasok sa eskwelahan na pinakamalapit sa kanila. So, isa ito sa ating uh, tinitignan if we can facilitate yung pagtayo ng, uh, let's say, integrated school doon sa mga target barangays na gano'n so that mas marami pa tayong mapaeskwela.
Maliban pa rito, patuloy din ang monitoring ng eight I B sa sitwasyon ng bawat F R sa kanilang komunidad upang masiguro na naipagpapatuloy ng mga ito ang pagpapalago ng kanilang kabuhayan.
Amo silang gina-advisean nga kung madawat ninyong kwarta, hunahunaon ninyo kung unsay angay dapat para sa inyo ha, para masustain ninyo ang inyong pangadlaw-adlaw nga panginabuhian sa inyong mga panginahanglanon. So amo po na silang monitoron, uh, pinaagi sa ilang tabang o mag-uban mi sa ila sa, sa area.
Samantala, malaki naman ang pagpapasalamat ng mga dating miyembro ng New People's Army sa patuloy na suporta ng kasundaluhan para sa kanilang pagbabagong buhay.
Kami ang nakasinati og dili ni ingon nga propaganda lang o katong istorya-istorya nga ingani ingani. Kay kung dili successful man gyud nga makadawat kita sa benepisyo. Unya naa na sa surrender F R kung unsaon niya pag manage o paggamit ang iyang madawatan o ang iyang kinabuhi, pero sa atong napamatud-an gyud nga Mas maayo ang atong kinabuhi kung naa ta sa gobyerno itandi atong sa kalihukan kay wa gyud kapaingnan tong kalihukan sa komunista.
Samantala, fourth I D at Philippine Air Force pinalakas ang ugnayan para sa mas matatag na serbisyo sa bayan. Naka-standby para sa detalye ng balita si Kabayaning Rem Dayot.
Pinalakas ng fourth Infantry Division at ng Philippine Air Force ang kanilang ugnayan sa pamamagitan ng mas pinatibay na koordinasyon at kooperasyon sa mga operasyon at pagsasanay. Bilang bahagi ng kanilang layuning mas mapabuti ang serbisyo sa mamamayan at seguridad ng bansa. Tinalakay ang nasabing hangarin kasunod ng pagbisita sa dibisyon ni Brigadier General Joel Inacay, ang commander ng fifteenth Strike Wing ng Philippine Air Force noong Oktubre trese. Malugod siyang tinanggap ni Colonel Cesar Conte Junior, ang Chief of Staff ng four I D, sa ginanap na Military Arrival Honors at sinundan ng isang executive session kasama si four I D Commander Major General Anayron Junior Ayon kay Major General Anayron na mahalaga ang solidong ugnayan sa pagitan ng Army at Air Force upang matiyak ang mabilis at epektibong pagtugon sa mga banta sa seguridad pati na rin sa kalamidad. Inihayag din ni Brigadier General Inacay ang kanilang suporta sa layunin ng four I D at ang kanilang kahandaang ipagpatuloy ang mga inisyatiba na magpapalakas sa sandatahang lakas ng bansa.
Sa patuloy na pagpapalalim ng ugnayan ng Army at Air Force, inaasahang mas magiging epektibo at koordinado ang mga hakbang militar tungo sa kapayapaan, kaunlaran at kaligtasan ng sambayanang Pilipino. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Rem Dayot, four I D News, Bayani Update.
Sa kabilang banda naman, Anlag Ani Tapukanan Customer Cooperative ng fifty-eighth Infantry Battalion tumanggap ng kagamitan, serbisyo publiko paiigtingin. Narito ang buong ulat mula kay Kabayaning Jai Hapas.
Aktibong umalalay ang kasundaluhan ng fifty-eighth Infantry de Malulupig Battalion sa mga dumating na personnel mula sa Assistant Chief of Staff for Civil Military Operation O G seven ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army sa pagdodonate ng mga kagamitan na binubuo ng one hundred monoblock chairs, twelve folding tables at three stand fan na nagkakahalaga ng one hundred thousand sa Anlag Ani Tapukanan Consumer Cooperative na ginanap sa Sitio Migbanday, Claveria, Misamis Oriental nitong Oktubre dose. Ang nasabing proyekto ay donasyon ni Colonel Ricky L. Canatoy bilang kanyang napiling benepisyaryo sa pagiging special grantee ng Metrobank Foundation Awardee. Ang inisyatiba na ito ay sumasailalim sa kanyang hindi natitinag na pangako sa pagbibigay tulong sa mga komunidad at pagtataguyod ng lokal na pag-unlad sa pamamagitan ng mga kooperatiba na pakikipagtulungan. Sa kanyang mensahe, ibinahagi ni Colonel Canatoy na ang donasyon ay naglalayong palakasin ang kakayahan ng kooperatiba na pagsilbihan ang mga miyembro nito at mag-ambag sa paglago ng ekonomiya ng kanilang komunidad. Binigyang diin na ang aktibidad ay patuloy na pagsusumikap ng mga kasundaluhan na itaguyod ang katatagan, lalo na sa pamamagitan ng pagsuporta sa mga kooperatiba na pinamumunuan o kinabibilangan ng mga dating rebelde. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News Bayani Update.
Mga kabayani, sixty-nine days na lang, Pasko na!
Naway maghari ang pagmamahalan at kapayapaan sa ating tahanan at sa ating pamayanan.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong puwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division Philippine Army, ito ang inyong mga kabayaning at Bon Enriquez.
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Walang malayo sa puso ng sundalo.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open. For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.